Hello, good morning guys. Ayan, meron na tayong nabiling ulam guys para sa pananghalian. Ayan. Ito guys, nabili ko siya kanina. Ayan, buhay pa ito. Pero ngayon, wala na. Tinanggalan ko na nga siya ng tali sa kanyang ano. Kasi wala na, patay na siya kanina pa kasi madaling araw ko ito binili. Ayan. Tapos meron tayong panghalo guys. Ayan. Meron tayong kalabasa, sitaw. Ayan. Ito guys ay lalagyan ko po siya ng gata. Gataan natin to mga guys. Kasi masarap po ito sa may gata. Ayan, malalaki po siya. Ayan. Malalaki siya mga guys. Kaya lalagyan natin siya ng sitaw at kalabasa. Ayan, good morning mga guys. Thank you so much. Pa-like and share na lang po sa aking video. Bye for now. Thank you.